Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys. Pag-uusapan natin ngayon, sino nga ba ang malakas na kalaban ni Athisa Manalo dito sa Miss Cosmo? Yan ang pag-uusapan natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito. Araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Miss Cosmo tayo ngayon. So ayun nga guys, finally, nag number 1 tayo kahapon para sa first gateway dito sa Miss Cosmo, kung saan ang mananalo dito sa People's Choice ay matik na nasa top 10. So, ibig sabihin, si Athisa Manalo ay matik na nasa top 10. Kung akong tatanungin ninyo, kahit naman hindi tayo manalo dyan eh, talaga namang makakarating naman si Athisa Manalo sa dulo ng kompetisyon. Pero syempre, iba pa din na ipinakita natin sa Cosmo Organization yung lakas ng Pilipinas na support doon sa kandidata natin. At ayun nga, kahapon nga may nabasa nga ako na inongratulate nila si Athisa ng Miss Cosmo Organization at sinabi na grabe ang suporta ng Pilipinas sa ating pambato na si Athisa Manalo. So ayun yung purpose nun. Kaya talagang lumaban talaga tayo. Kasi kung iisipin mo, si Athisa Manalo ay malakas naman talagang kandidata at imposible naman na hindi makapasok sa semifinals yan. Kung tutuusin, hindi naman niya kailangan talaga yung botohan na to para lang sa laban niya dahil may ibubuga naman talaga ang isang Athisa Manalo, di ba? And then, ayun. So, pinatunayan lang ni Athisa Manalo na talagang malakas ang Pilipinas, na ang ipinadala natin dito sa Miss Cosmo ngayong taon na to ay hindi lang basta-basta kandidata kasi nasa likod niya ang sambayanang Pilipino. Diba? So, yun. Kaya mabuhay sa tayong lahat at mabuhay ang ating pambato na si Athisa Manalo. So, sure win na ba to? Syempre, hindi pa. Kailangan pa rin talaga ipakita ni Athisa Manalo bukod doon sa malakas ang country niya dito sa laban niya dito sa Miss Cosmo at malakas yung suporta ng Pilipinas sa kanya, Eh kailangan ipakita din ni Athisa Manalo kung gaano talaga siya kalakas at katinding kandidata. So kahapon, yung mga ibang kandidata katulad ni Miss Chile, sinabi niya kay Athisa na sobrang ganda daw ni Athisa sa personal, napaka-charming daw ng kandidata natin. So doon sa part na yun na na-amaze ang kapwa niya kandidata sa kanya ay isang malaking factor na yun, di ba? And then, performance level na ang ipapakita dito ni Athisa Manalo kasi nagawa naman na natin yung part natin ng hindi lang isang beses, kundi dalawang beses. So, yung unang botohan, tayo din ang nag-number 1 doon. At nakakuha tayo ng million votes, di ba? So, dito naman, nakakuha naman tayo ng 300,000 vote or 400,000. So, ibig sabihin, napatunayan na natin sa Cosmo Organization kung gaano kalakas ang Pilipinas pagdating sa botohan. And then, si Athisa Manalo naman na ang gagalaw pagdating naman sa kanyang laban. Siyempre, dapat niyang patunayan na talagang credible siyang kandidata. So, performance, mga susuotin niya, styling, everything, at kung paano siya makikipagpukpukan, at higit sa lahat, syempre, napaka-importante dyan yung Q&A. So, yan. So, doon naman siya dapat mag-ingat sa mga kalaban niya kasi baka mamaya prepare din yung kalaban niya pagdating sa performance, especially na kay Colombia. Si Colombia medyo dinidikitan talaga yung laban ni Athisa Manalo at parang feeling ko dito sa nakita natin sa botohan, talagang very competitive talaga yung mga kandidata, lalo na si Colombia, Vietnam, ayan, mag-ingat din siya kay Vietnam, at saka syempre kay Cambodia, kay Thailand, ayan yung mga matitindi niyang kalaban dyan, Indonesia. So si Indonesia medyo, alam mo yung tahimik lang yan, pero baka mamaya daanin sa performance, di ba? So naniniwala ako, the competition is on, nandoon na silang lahat. At syempre, yung mga kandidatang yan ay talagang well-prepared din para sa corona. Lalo na ang mahal at malaking premyo ang makukuha nila dyan. So syempre, talagang pinaghandaan nila yan para, alam mo yon, sila ang manalo. So hindi din natin alam yung ibang country kung ano nga ba yung ipapakita dito sa laban sa Miss Cosmo. So ayan yung papanoorin natin. Ayan yung aantabayanan natin kung sino nga ba yung mga kandidata na hindi natin napapansin. Maaaring mahina sila, pero baka mamaya pagdating sa competition, bigla silang umangat or makita ng organization yung katangian na meron sila na sapat naman pala para maging isang Miss Cosmo, di ba? So may mga kandidata kasi ako napapanood na parang ang simple lang ng buhay niya, wala siyang makain, pero andyan dyan siya. <laughs> So yon. So medyo nakakaloka yung competition na to, kaya dapat Talagang tutukan natin. So, ito yung first Miss Cosmo na mapapanood natin. So, kamusta naman si Frankie Rosell? Si Frankie Rosell naman, parang feeling ko, okay naman siya. Magaling siyang kandidata. Maganda siya. May ibubuga siya. So, tingnan natin. Pero kasi syempre, ang support dapat ay manggagaling sa New Zealand. So, yon. Yes, kasi competition to. Syempre, yung ibibigay mong support kay Philippines, ibigay mo na kay Philippines yun. Ba't mo pa ibibigay sa iba, di ba? So, yon. So, sana ang New Zealand country ay suportahan nila ng todo-todo, syempre, si Frankie Rosell. So, yon. Kami naman, nandito naman kami para kay Frankie. Syempre, kasama na dyan ang pagdadasal, kasama na yung, ano tawag dito, yung ibang mga aspeto na kailangan na ibigay na suporta. So, yon. So, syempre, competition to. So, dapat ang New Zealand sumuport din sa pambato nila ng bonggang-bongga. So, yun. Pero syempre, wala naman tayong aasahan doon dahil hindi naman talaga sila mahilig sa pageant. Kaya sa ating mga Pilipino, kung kaya ninyong sumuporta, ay ibigay na rin natin yung support kay Frankie Rosell. Total, malakas naman si Frankie at parang feeling ko kaya niyang pumasok sa semifinals. And then, sino pa ba? Si Malaysia. Kay Malaysia, wala pa tayo masyado naririnig, no? Mukhang tahimik si Malaysia. Pero, ayun na nga. Sa mga kandidata naman, parang feeling ko madami din ang magaganda talaga. So, totoo lang. So, medyo iba din yung quality ng mga girls dito sa Miss Cosmo. So, yon. So, excited tayo, syempre. Excited tayong ipakita ni Athisa Manalo yung lakas at tapang niya. So, si Miss Cambodia, tinik ba kay Philippines? I think lalaban si Miss Cambodia for sure. Pero syempre, alam ko naman kung ano ang status ni Athisa Manalo pagdating sa competition na to. So parang feeling ko, kayang-kaya ni Athisa Manalo yan. Pero syempre, hindi dapat makampante si Athisa. Kasi syempre, yung mga kalaban, talagang well-prepared din naman. Katulad ni Cambodia, katulad ni Indonesia, Vietnam, lalo na yung mga taga Southeast Asia. Tapos yung mga Latinas, hindi pa natin alam. Basta ang alam ko pa lang si Colombia, medyo mag-ingat siya kay Colombia. Pero yung ibang Latinas, hindi ko pa alam yung capacity level nila. So ayan, mapapanood natin at makikita natin kung sino nga ba yung aarangkada ng bonggang-bongga sa competition na to. But syempre, tiwala, dasal at saka support ang kailangan ni Athisa Manalo para makuha ang corona ng Miss Cosmo. Siguradong panalo na ba tayo? Hindi ko pa yan masasabi, pero nandoon tayo na malakas yung laban ng pambato natin, lalo na nabigyan siya ng privilege dito sa People's Choice Award na alam mo yon, may pagkakataon siyang ipakita talaga yung galing niya, yung tapang niya, at saka higit sa lahat, yung kanyang kakayahan para makuha ang corona ng Miss Cosmo ngayong taon na to. So yon, kaya excited ako.
And then, sino ba ang number 1 ngayon? Siyempre, number 1 si Athisa Manalo sa labanan na to. Parang nakikita ko na talagang possible talaga si Athisa ang makapag-uwi ng corona ng Miss Cosmo ngayong taon na to. And then, I think Colombia, andiyan dyan, and nakikita ko rin si Cambodia, and si Thailand, at saka si Vietnam. Yung Southeast Asia medyo matinik-tinik to, <laughs> 'di ba? Ang roommate ni Philippines ay si Thailand. So maganda ba to at makakatulong ba kay Philippines to? In fairness, maganda kasi para nakikita niya kung ano ang galawan na ipapakita dito ni Miss Thailand. <laughs> So, yun. So, medyo mababantayan ni Athisa Manalo. But si Athisa Manalo naman ay friendly. So, feeling ko mas magkakasundo sila ni Miss Thailand at feeling ko yung ibang kandidata ay makikita yung ano ng Pilipina. Tawag dito, yung kung paano makisama ang isang Pilipina. Kasi magaling naman makisama ang isang Athisa Manalo. Di ba? So wala tayong dapat ipag-alala. So ipagdasal natin para sure win tayo dito sa corona ng Miss Cosmo. So laban lang. So yun guys, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo? Sino nga ba ang nakikita ninyong malakas at kung sino nga ba ang nakikita ninyo papalo sa laban ng Miss Cosmo? So i-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin. So yun guys, maraming maraming salamat sa sumusuporta kay Athisa Manalo, sa mga bumoboto kay Athisa Manalo. Alam ko yung effort ninyo ay talaga namang napaka the best. So maraming salamat. So ako na nagpapasalamat sa inyo. Siyempre, nangampanya tayo dito. So siguro naman yung mga nakarinig ay bumoto. Marami. Guys, mamaya abangan din po ninyo ang live natin mamaya. So, yon. So, salamat. So, yon guys, kayo guys, ano masasabi ninyo? I-comment lang ninyo ang mga tingin ninyo kung possible na mangyari pa dito sa Miss Cosmo competition. So, yun guys. Guys, maraming salamat. Syempre, sa mga hindi pa nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys. Magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.